Para sa mga nagdi-DIY na hirap pakapitin yung kanilang panghinang dito dahil mahina ang inyong mga soldering iron. So may technique dito mga master para ito ay kapit na kapit mismo ang inyong panghinang dito na hindi na kailangan gumamit ng soldering lead at ito lang ang ating gagamitin na panghinang. So sundan nyo ang video na to para magka-idea kayo. Ayan mga master, mayroon tayo ditong dalawang wire, positive at negative ng battery terminal. At ito yung ating panghinang. So dahil hindi kumakapit ng maayos yung kanyang lead, ganito lang ang technique natin mga master pagka mayroon kayong silin. Ayan, initin lang natin tapos isawsaw na natin dyan yung kanyang panghinang. Ayan. Okay, napakagandang hinang oh. Kapit na kapit yan mga master. Yan lang ang technique mga master pagka hindi kumakapit ang inyong mga panghinang dahil mahina ang inyong soldering iron. Ayan. Oh, ayan. Kapit na kapit mga master. At talagang hindi bibitaw yan. So yung isa naman mga master, ayan yung positive. So ganun pa rin ang ating gagawin mga master. Ayan. Ayan, initin lang natin. Okay. Tapos saka natin isawsaw yung lead na panghinang. At sigurado yan mga master, kapit na kapit yan. Kitang kita, oh, ayan. Talagang hinang na hinang. Dahil minsan kasi pagka mahina yung ating panghinang, 30 watts lang, 40 watts lang, halos hindi dumidikit yung lead. Ganyan lang ang technique mga master pagka yung mga nagbubuo kayo ng battery, yung inyong pinaka-output, yung inyong pinaka-positive at negative, yung wire ng battery. Ganyan lang gawin nyo mga master. Ayan. Okay. Initin lang. Tapos isawsaw yung panghinang. Sus, napakaganda oh. Kapit na kapit mga master, tunaw na tunaw. Oh, ayan. Pero kung mayroon naman kayo mga master na mataas yung watts ng inyong soldering iron, kayang-kaya naman po siguro yan. Yung mga 60 watts, 80 watts, mga ganun. Pero dahil ito, pang emergency lang to pagka wala tayong panghinang na medyo mataas yung watts. Ganyan lang ang technique mga master. Ayan, initin nyo lang, isawsaw nyo yung panghinang na lead. Oh, napakasimple lang, basic na basic. Oh, tunaw na tunaw, kitang kita oh. Ang ganda ng pagkatunaw, hinang na hinang talaga mga master. Ayan, ganyan lang mga master ang technique.
So ito na mga master yung ating ginawa. Ayan, para dito kasi yan sa positive at negative sa ating ginagawang battery ng motor. Ayan. Medyo mahina kasi yung panghinang ko mga master. Nasira kasi yung aking 60 watts. Bumigay na. Kaya hirap ako sa paghinang. Bibili pa lang ako ng bago. So ganyan lang ang teknik mga master. Para kasi dyan yan mga master. Para kapit na kapit yung kanyang hinang. At yan, lagyan natin ng tube para malinis tingnan yung kanyang wire. Ayan yung kanyang negative. At saka yung positive, lalagyan din natin mga master. Ayan, para malinis talaga siyang tingnan. Okay, parang walang nangyari oh. Ganda. Ganyan lang mga master ang teknik. Pagka wala kayong panghinang, pang emergency mga master. At talagang hindi bibitaw ang hinang niya at talagang kapit na kapit niya mga master. So yung wire na ginamit natin mga master ay gauge 12 mga master, gauge 12 po yan. So ito po yung ating ginagawa ngayon na bago na battery ng motor, bagong order lang po yan mga master. Okay, maraming salamat mga master. Sana may konti kayong natutunan sa video ito. Paki-like and share ng ating video. At kung napadaan ka lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-follow. Hanggang sa muli mga ka-DIY.